Since malapit na nga ipalabas ang Musashi Arc o Baki Dou sa Netflix, let's review muna natin ito sa manga bago ipalabas sa National TV. Kung hindi nyo pa napapanood ang Baki Dou Chapter 1 hanggang Chapter 3, panoorin nyo muna ang video na ito para mas maintindihan natin ang pagkakasunod-sunod ng kwento. Pero syempre bago natin umpisahan ang Chapter 4 at Chapter 5, baka naman.
Preview.
Sa umpisa ng Chapter 4 ng Baki Dou, makikita nga natin ang isang malaking tower na kung saan nga may taas nga itong 634 meters na kung kukumpara nga natin ito in real life kasing taas nga ito ng Shanghai Tower na may taas na 632 meters. At makikita nga natin na may nag-uusap nga dito at ang pinag-uusapan nga nila yung parang may hinihintay nga daw yung isang Prime Minister ng Japan. Pero dito pa lang makikita nga natin itong si Tokugawa na tinatawag na Goruko. Meaning kasi noon itong si Tokugawa ay may title na Noble Elder na kung saan si Mitsunari Tokugawa ang panglabing tatlong head ng Tokugawa clan. So therefore tinatawag siyang Goruko as sign of respect. At makikita nga natin dito ang Prime Minister ng Japan na si Tokugawa pala yung hinihintay nitong dumating. At nag-disguise pa nga itong Prime Minister ng Japan ng isang normal worker. Pero sinabi lang sa kanya ng kanyang bodyguard haharap nga daw ito kay Goruko, which is si Tokugawa nga ito. Kaya pakabilisan na nga lang daw yung pagsalubong kay Tokugawa. Sa kamamadali nga ng Prime Minister para salubungin nga itong si Tokugawa nadapa pa nga ito. Nang makaharap na nga nito si Tokugawa nagpaumanhin pa nga sa pagiging rudeness nito. At sinabi lang sa kanya ni Tokugawa na wag na nga lang daw isama lahat ng security guard nito sa lakad nilang dalawa dahil pupunta nga daw sila sa isang sekretong facilities. Habang papunta nga sila sa sekretong pasilidad nasalubong sila ng isang staff na parang isang scientist. At isa pala itong team leader ng isang team sa loob ng pasilidad at nagngangalang Nonomura Hitoshi. Habang naglalakad nga sila sinabi ni Tokugawa sa kanila na lumalakad nga daw ang mga oras. At dinagdag pa nga nito na wala na nga daw atrasan sa pupuntahan nila. At kinalito naman ito ng Prime Minister ang mga sinasabi ni Tokugawa dahil kahit siya wala siyang any idea kung ano nga ba ang nasa loob ng pasilidad na yon. Habang nasa elevator nga ang tatlo nagtataka naman itong Prime Minister dahil meron pa pala itong 366 meter pababa ang tower na yon. Nang makalabas na nga sila sa elevator sinalubong sila ng isang matandang lalaki na tila kilalang kilala nga itong si Tokugawa. Dahil lang nagkita nga itong dalawang ito parang miss na miss nga nila yung isa't isa at nakuha pa nga magyakapan. Pero itong Prime Minister ng Japan hindi talaga makapaniwala sa mga nasasaksihan nitong lugar. Habang nalilito nga itong Prime Minister sa lahat ng mga nasasaksihan nito bigla naman nagsalita si Tokugawa ng patawarin nga daw ito Dahil for production assembly lang nga daw yung ginagawa nila sa loob ng pasilidad. Pero sabi lang sa kanya ng Prime Minister anong klaseng production nga daw yung ginagawa nila rito. At sinagot naman ito ni Tokugawa na tao nga daw yung pinoproduction nila dito. So meaning ito na nga yung project nila na buhayin nga itong legendary samurai na si Musashi Miyamoto. At gulat na gulat naman itong Prime Minister ng Japan na talagang nalito sa pinagsasabi ni Tokugawa. Nagagawa sila ng isang clone ng tao. At sinabi lang ni Tokugawa sa kanya na sumama ka at ipapakita daw nito yung sinasabi niyang clone na tao na ginagawa nila. Nang makita nga ng Prime Minister yung kinoklone nila, gulat na gulat nga ito. At sinabi pa nga nito na magiging national incident nga daw yung mangyayari kapag nabuhay nga daw yung kinoklone nila. At pinapatigil nito yung ginagawa nilang production. At dito nga una makikita natin ang clown ng legendary samurai Musashi Miyamoto sa unang pagkakataon sa Baki Dou. At nagtaka na naman ng Prime Minister na ano nga daw ba ito? Isa ba itong mummy? Anyways guys, no, kahit ako in case na nasa lugar ako ng ganyan, magugulat talaga ako. At tinanong nga ng Prime Minister na sino nga daw yung iko-clone nila. Pero sabi ni Tokugawa na someone na hindi mo kilala. Pero sasabihin ko sa iyo kung sino yung iko-clone namin, ang sabi ni Tokugawa sa Prime Minister. At dito nga nalaman ng Prime Minister na si Musashi Miyamoto nga daw yung iko-clone nilang tao. Dahil sa narinig ng Prime Minister na si Musashi Miyamoto yung bubuhayin nila, napasigaw nga ito ng malakas. At sinabihan pa nga siya ni Tokugawa na huwag maingay at baka magising nga daw itong si Musashi Miyamoto dahil napapalakas daw yung boses nito. At dun lang nalaman ng Prime Minister ng Japan na yung project pala nila ay yung buhayin nga at gisingin nga itong si Musashi Miyamoto. At nagpasalamat pa nga itong si Tokugawa sa team na humawak sa project na buhayin nga itong si Musashi Miyamoto. Pero gusto talaga na ipatigil talaga ng Prime Minister ang project na ito. Pero sinabi lang ni Tokugawa sa kanya na sabihin mo yan sa harap ni Musashi Miyamoto kapag nagising na nga daw ito. At dito nga natatapos ang Chapter 4 Baki Dou. So proceed na tayo sa Chapter 5. So sa pagpapatuloy nga ng Chapter 5 Baki Dou, ito yung kwento ng scientist na bumuhay kay Miyamoto na nagngangalang John Honor. Sa unang chapter nga na ito ay makikita natin ang isang libingan ng tao at tinatawag nga itong Musashi Hills. At dito nga nakalibing yung mismong katawan ng legendary samurai na si Musashi Miyamoto noong 1645 pa. Pero yung mismong bangkay nga ni Miyamoto dito ay parang nawawala. So way back tayo ng 1986 summer, naalala nga ng scientist na si Honor ang pangyayaring hinding-hindi nito makakalimutan. Yung pag-experiment nga nito sa mga buto o fossil ng isang dinosaur. Ang ginagawa nitong si Honor ay binubuksan nga nito yung mga buto ng dinosaur at sinusuri kung may mga naiwang mga body tissue pa sa loob ng buto ng mga dinosaur. At nagtataka nga din itong si Honor na bakit dinidisplay pa nga daw yung mga nakuhang fossil sa mga museum. Bakit hindi na lang nila suriin o pag-aralan yung laman ng mga buto ng Asian creature? Dahil sa tagal ng kanyang pagsusuri sa loob ng buto ng mga fossil ng dinosaur, nakatuklas nga ito ng living blood sa loob ng spine ng 700 million years na fossil. So meaning naisip nga nito na pwede nga daw mabuhay yung mga dinosaur sa pamamagitan ng pag-clone ng mga ito.
Dahil sa DNA na makukuha niya sa mga spine ng dinosaur. Meanwhile, sa Tokyo ay may naghahantay nga daw kay Honor at tinatawag nga itong Goroku, which means si Tokugawa nga yung naghihintay sa kanya. So sa pagkikita nga nila na yon, eh binungad agad ni Tokugawa na gusto niyang gumawa ng isang human dahil meron nga daw siyang mismong bangkay ni Musashi Miyamoto. Kaya pala naging missing yung corpse nitong si Miyamoto sa libingan nito, eh si mismong Tokugawa pala ang kumuha nito. At ikinagulat naman ito ni Honor, although medyo pamilyar naman siya kay Miyamoto dahil sino nga ba ang hindi makakilala kay Musashi Miyamoto sa bansang Japan. Most of the people sa Japan ay kilalang kilala nga nila ang legendary samurai na si Miyamoto. At dito nga ay halos nagmadali nga makita ni Honor itong sinasabing bangkay ni Miyamoto na sinasabi sa kanya ni Tokugawa. At sinabi pa nga ni Tokugawa na baka kaya daw nitong i-clone si Miyamoto katulad na lang nung pinag-aaralan nitong mga dinosaur fossil. At dali-dali nga silang nagpunta sa pasilidad na kung saan makikita natin sa chapter 4. Kaya pala kilalang kilala na nila ang isa't isa sa chapter 4. Matapos noon, dinala na ni Tokugawa si Homer na kung saan nandun yung mismong bangkay ni Miyamoto. Sa unang kita ni Honor sa bangkay ni Miyamoto, eh nagulat talaga siya dito at bigla na lang niyang kinamayan si Tokugawa. At sinabi pa ni Honor na wala na daw siyang pakialam kung hindi siya bayaran ni Tokugawa. Ang gustong gawin lang daw nito ay yung buhayin nga itong si Musashi Miyamoto. At sinabi naman ni Tokugawa na gusto kong makitang mabuhay si Musashi Miyamoto at maglakad dito mismo sa aking facility. At dito nga natatapos ang chapter 4 at chapter 5 ng Baki Dou. So pang part 2 na natin to. Kung gusto nyo pang ipagpatuloy hanggang part 3 o chapter 6, eh huwag nyo kalimutan i-like ang video na to. See you in the next video guys. Maraming salamat. Peace!